Sino at ano ang mga tanong sa susunod na uupo sa Chair of Truth? Narito ang walang halong chair or char o lie na sagot sa inyong mga katanungan.
Oh?
Walang char, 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 char.
Iniba mo ba ang ugali mo nung panahon na lagi kang nananominate? Yes or no? Parang sa paningin ng iba, ikaw yung example ng perfect guy. Minsan ba sa buhay mo, naging wild ka na? Nagka-girlfriend ka na ba? Do you want to leave the house now?
Katakot na parang The Buzz, Eli.
Oo, no? Nakakamiss tuloy.
Na parang tokhang. Diba? Parang, ang gagawin, sorry, sorry, <laughs> ba't sabi?
Yung parang hindi ka pwedeng manlaban.
Oo, diretso lang sa mga sagot. Kasi kung hindi, hindi mo kasi alam kung kung sino yung nag-ano eh, kung sino yung, um, or katotohanan yung lalabas sa'yo. Kaya kailangan mag-submit ka talaga dun sa kung ano yung laman ng puso mo.
Grabe. Ako ang pinaka-curious talaga ako kung lalabas nga ba si Tanner? Kasi gusto niya, tinapon niya yung Dream Team jacket niya.
Mm.
Sinabi niya, I'm sick of this.
Oo.
I don't want to be here anymore. Parang may ganun din siya sinabi.
Sana huwag na siyang lumabas.
Um, tulad ng sinabi ni Elise, parang hindi nila in-expect. Parang baka naging naisip ni Tanner na matagal pa ang itatagal
Ang tagal
Oo
nila sa
naman.
nga.
loob. So let's see kung
Kuya, pwede bang ipaabot kay Tanner na naghihintay naman ako? Huwag siyang mag-alala.
Oh, Darla's waiting!
baka hindi na siya lumabas lalo.
Kuya, I'll go back in!
Bakit ano, kahit lampas big night na.
<laughs> Pasok siya ganun, no?
Hindi siya lalabas?
Or,
Eh, parang pag sinabi ko, naghihintay naman ako, kasama ko si Yassi.
palit kaya tayo.
Ano?
Ay!
Kunyari ikaw dun sa, um, magsasalubong sa mga evicted housemates.
Mm.
Mga kapamilya, ang hunk.
Eh, gano'n.
<laughs> Tanner!
Paano? Tapos tatar, tatar sheer jump na ako.
Grabe siya, oh kuya, ibalik mo na ako.
Kuya!
<laughs> Kuya, babalik na po ako.
<laughs> Pasok na.
Pasok na po ako ulit.
Uy, grabe ka naman.